Mga N B I kami. May mga kasama kaming pulis. Kami na magbabantay ng container na yan. Sige, pwede mo nang paalisin ang mga bata mo.
Sino nagbigay sa inyo ng authority?
Authority? Hindi na mahalaga kung sino nag-utos sa amin.
Kung ganon, hindi ko kayo papayagan.
<laughs> Ganon ah. Sige! At na sumabog yung... Huwag kang makulit ha!
Kayo ang huwag makulit.
O sino naman tong pakialam meron to?
Bibit.
Sino ka?
Colonel Billy Bibit. Bureau of Customs.
Walang kernel-kernel sa akin. Attorney Fernandez, N B I.
Hindi niyo jurisdiction to. Customs area. Trabaho ng Custom Police.
<laughs> Eh, isa pa palang makulit to eh.
Ito ang jurisdiction. Mm. Sige. Disarmahan sila.
Sige na! Sige, lakad!
Lakad! Lakad na! Sige!
Sir.
Sige.
Attorney! Sandali! May nakalimutan ho kayo.
Ha?
Lakad na!
May araw ka rin!
Tama na!
Sa kabila!
Bok, ito ang talagang ang tunay na...
Ito ang tunay na People's Army, Ka George. Ang masa. Ang tunay na hukbong bayan.
Ason? Pasindi nga. Ikaw pala ang nanay ni Tinyente, ni Jude. Akala ko ba ayaw ng mga magulang mo na mag-asawa ka? Nagbago rin pala ang isip nila.
Ikaw lang naman ang ayaw nilang mapangasawa ko eh.
Alam ko. Dahil pulis ako. Sabi ni Tinyente, pulis din daw ang tatay niya. Teka, kung nag-asawa ka, bakit hanggang ngayon eh, Vivar pa rin ang apelyidong dinadala niya?
Bakit? Tatay ko lang ba ang Vivar sa buong mundo?
Ganon ka pa rin pala, suplada. Ilang taon na si Jude? Mga twenty-five?
Sabi niya, magaling na pulis ang tatay niya. Matapang, mabait.
At hindi babaero.
Anak ko ba siya?
Ay, aray ko.
Aray.
Ah.
Nay! Oh! Anong nangyari sa inyo?
Ah. Eh... Ah. Ah, eh, ah...
Na bitiwan ng inay mo yung prituhan?
Ah. Akala ko naman kung ano nangyari sa inyo eh.